So yun, nandito kami sa Dibutunan, Twin Cave. Ayun oh. Lilibutin namin dun. So yun, papunta na kami. Saan tayo bababa dyan, boss? Dito tayo bababa. So yun guys, first time kong pumunta dito.
So yun guys, ayan si Buboy. <laughs> Andito siya ngayon sa ano? Sa Dibutunan. Pupunta kami dun. Dun, sa likod niyan.
So yun, tara na. Oh, lakas ng alon ba? Oh. So yun guys, nandito kami sa Dibutunan. Nung nakaraan sa Dibut naman kami. Siguro yung nasira ng mga bagyo, ano? Yung mga nasira ng bagyo.
Ha? Try lang natin.
Tignan mo po yung dinadaanan namin, ang lalaking bato. Ang lalaki ng bato. Boss, ginagawa mo dyan, boss? <laughs>
Mga boy.
Boss, akyat ka na, akyat ka na. <laughs>
Kaya, video kita.
Akyat na tayo, guys.
Yeah.
Uy, uy. Uy. Boss, sanay na sanay ka dito, boss, ah.
Ha?
Sanay na sanay ka.
Yes, naman.
<laughs> Kabisadong kabisado na ba? Uy, uy.
Taon na boy, bago ako naka... Ilang taon din bago ako nakabalik dito.
Are.
Oh.
So yun guys, ito yung daan dito. Papuntang Twin Cave. So yun guys, ang lalaki ng alon. Boss! Ang bilis mo naman, boss. Ang bilis niya maglakad. <laughs> Sige, boss. Uy! Boss! Boss! <laughs> So yun, iiwan na niya ako. <laughs>
Ayos lang boy.
Uy, boss, paano to, boss?
Dumaan ka na lang doon sa gilid na yan oh. Yan. Yan. Oh.
Pa. Halatang hindi sanay.
Ano, laki ng alon, no? Oh.
So yun, iniiwan niya ako. <laughs> Uy!
Malaki yung alon dito, boy.
Boss, ang bilis mo naman, boss.
Go! Hey! Hey!
Tinamaan ka?
Nabasa na ako.
Oh? Uy! High tide. Uy! Uy! Nambabasa siya. Ang lalaking alon, oh. Akit ulit tayo doon, boy.
Saan?
Uy! Uy! Babasa siya. Alat, ah. <laughs> Boy, alat.
Boss, mauna ka. Hindi ko alam yung daan dito, boss.
Oh.
Ano? So yun, hindi ko alam yung daan dito. First time ko kasi pumunta dito sa Twin Cave. Boss, paano natin takunin natin yan?
Ha? Saan ka ito, boy?
Uy. Uy, uy.
Uy.
Pwede na dito, boss.
Dito tayo dadaan, guys. Yung matarik na yan.
Ay! Tulong! <laughs>
Yun, success! Boy! Saan mo dyan? Doon na naman tayo akyat. Siya na to, boy. Ayun o, Twin Cave. Oo. Oh, dadaan ka, malakas ang hangin. Doon pa yung motor namin. Doon, yung banda. Yan, Twin Cave, boy. Doon sa may kabila, tsaka dito.
Uy. Bakit sana, ano?
Lakas ng alon. Babasa na kami dito.
Oh. Boy, malilong dito, boy. Malilong dito. Woo! <laughs> Naanggi mo, sanggala. Laki ba yun? Oh. Ay!
Putang ina mo yan. Tara na dito.
Basa yung paa ko, pusang gala.
Basa nga din ako.
<laughs> Sumakto pa yung malaking alon ah. Diyan sana tayo mangangawil. Kaso nga lang, bawal pala dito. Doon oh. Pagka, tas hindi siya maalon.
Oh, tayo na dito.
Basa yung ano ko.
Tama yun ko.
Pusang gala oh. Basa. Laki ng alon. Oh, laki boy oh. Oh, pusang ay, basang-basa sana tayo dun oh.
Basa tayo sana doon.
Pusang gala. Layo natin. Uy! So guys, hinihintay ko na lang dito si Buboy. Pabalik na kami. Ayun siya oh. Ayun. <laughs> Nahuli na siya. Oh. Hindi na niya alam yung dadaanan niya. Malakas ang hangin. Ayan na si Buboy. Oh boy!
Akyat-akyat.
<laughs> Pamagod ano? Uwi na kami guys. Wala, negative ang kawilan dito. Bawal daw. Kaya namasyal na lang kami. Grabe nasira oh. Nagawa mo boy. Kulang yata sa pares ah.
Drop, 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 in the money pop shop, over living and baby gon' smell blood trail every minute road way when the people no feel when I hit it never turn I see a P I hit it to the cannon and nobody give a fuck about the rules. Either get a plums number two, I'm a cool when making this no boo when I'm spending this K I didn't fuck a fuck again, really anyone nothing but my name, man. I don't give a fuck about a motherfucking hoe. I'ma put up with a stick and hit your.